Asan si Gina? Wala pa bang balita?
Hindi pa rin siya nagre-reply sa huling message ko.
Okay.
Dad.
Oh, Gina, buti dumating ka na. Ah, kumusta na nangyari?
Sorry, Dad. Hindi na namin naabutan sila Betsy. Nakatakas sila.
What?
Robert, ang puso mo.
I'm okay. Nanagulat lang ako. Nakatakas sila?
Yes, Dad. Yung puso mo, di ka pa totally covered. You still need six to eight weeks.
I'm okay, I'm okay. Nagulat lang ako. Nagulat lang ako nakatakas sila.
Dad, you don't need to worry kasi the authorities naman are searching for them. Si Gerald din, he's actively participating in searching for Betsy at si Susan.
Si Gerald, isa pa yun. Pero hindi dahil dun, baka wala na rin ako ngayon.
Dad,
Gina,
may kailangan ka pang malaman.
ano?
Before I tell you, I need you to promise me na hindi ka magagalit. Ay, ayoko makadagdag sa stress mo.
Ano yan, Gina?
You, you really need to know.
Ano nga yan?
Dad, yung supermarket. Hindi na natin hawak ang majority ng shares.
What? Ano nangyari yan?
Pilitan kasi ako ibigay kay Betsy, so she's in control of our business right now.
Gina, paliwanag mo sa akin kung paano napunta kay Betsy ang negosyo natin.
Dad, ginipit niya ako.
Papayag lang akong pirmahan ng consent ng pagpapa-opera ni Robert sa isang kondisyon.
Magustuhan kong maoperahan ka.
Nasa peligro ang daddy mo. So anong desisyon mo?
Binigay ko sa kanya ang majority ng shares natin kapalit ng signature niya at consent niya.
Ibibigay mo ba ang shares mo sa supermarket? O mananatiling lantang gulay si Robert sa ospital?
Sorry, Dad, I had no choice. Mas gugustuhin kong maoperahan ka at gumaling ka. Kasi sa pabayaan ka na lang namin at mamatay ka.
It's okay.
Sorry.
It's okay.
Kasalanan, wala kang kasalanan. Ginipit ka ni Betsy. Alam niya kung saan ka bibigay. Walang hiya talaga yan. Alam mo, isang malaking pagkakamali talaga na pinasok siya sa buhay natin. Kung alam ko lang talaga ang kulay niya noon, hindi mangyayari ito.
Wala na tayong magagawa kundi tanggapin ang nangyari. Ang mahalaga, buhay ka ngayon, Robert.
Buhay ako. Buhay ako, Ate Connie, at malakas ako para gumanti. Hindi na ako papayag na ulitin ni Betsy ang ginawa niya. Nagawa ko lahat ng paraan para makulong yan, para mahanap yan. <sighs> Hindi na mangyayari ito. Tulad na sinabi ko, hindi niya matatakasan ang lahat ng mga kasalanan niya sa atin.